Yun bro, gumalaw yung mahugani bro. Gagi! Yan! Ha! Yan! Ha! Ha!
Oo, hala.
Oo nga! Kaagi! Hala. Oo nga oh. Yun oh. Yun oh, nakaputi oh. Kita mo? Yun, yun. Yun oh. Yun bro. Nakaputi bro. Kita mo? Kita mo? Yun oh, nakaputi. Yan oh. Iwan ko lang. Malayo kasi ng GoPro sa cellphone to. Maganda yung tingnan yung cellphone. Yun oh.
Ito, kita, kita dito.
Pabalik ka ba? Oh.
Rasyo, rasyo.
Kaki. Di lang pala ako. Kapre yung ano, whitelady din yun.
Sabay-sabay nating tuklasin ang kwento ng mga elemento.
So yan tol, andito po tayo ngayon sa sinasabi nilang bahay ng kapre. So yan, pinatawag nga pala tayo ni Kapitan Kuliga dito tol upang i-explore itong location na ito. So di man natin mapasok sa ngayon kasi nga po gabi na po kami dumating dito. So actually doon sana kami dadaan sa kabila. Kaso nga lang nag-lock na yung gate ng farm na to. So sabi ni Kapitan Kuliga, meron daw pong isang kapre na naninirahan sa isang puno ng mahogani. So yan po yung i-explore po natin ngayon. Siyempre kasama pa rin po yung tropa. So di na po kami nag-intro tol. Ayun po sila. Yan. Okay, so ito, galing daw po dito. Oh. Galing po dito sa ano to. Dito sa sagingan na ito, natakpan lang po ng ipil-ipil. So may mga puno na dito tol. Yan, may poste. So may mga ilaw naman po diyan sa kabila. So dito lang po kami sa bandang likuran sa may simento. Actually dadaanan po to ng mga motorsiklo tol. <clears throat> So dito daw po may nakatirang kapre. So titingnan natin kung saan yung mahogani dito. Bago-bago pa lang yung ano, yung kural. Titingnan natin dito. So sensya na po kayo kung may mga tugtog po kayo maririnig tol ha. So andun na po sila. Oh. Wow. Oh. Parang biringan din ng ano, yung porma ng ano na to.
Yan, parang biringan din tol. Oh. Yan, kung makikita niyo po. So, actually, yan. Oh, may mga malalaking puno. Okay, bago tayo matuloy, shoutout nga pala sa iyo, Tita Lorna Monteo Canoy, Sir Noli Agon, Sir Frank, Ma'am Chingley, Lola Gloria, Ate Marilyn Repogio, yan, Ate Nick, yan, Ate Imhay Maturan, Isay de la Cruz, Melberos, shoutout sa iyo, Judith Clemente, PB Tantuangco. Sa lahat ng Solid Alphanatics Family, Juice Ama Family, Sir Bungo TV, Ma'am Tess, Boses ni Juan, lahat ng reactores dyan, Luzon, Visayas at Mindanao. O, sa lahat ng mga Gusanter, shout out sa inyo, tuloy-tuloy lang po tayo. Keep calm, easy lang po, tuloy-tuloy tayo para sa pamilya nyo, para sa pamilya ko din ito yung ginagawa ko. So yan, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsusuporta. So yan, tol, proceed tayo. Ito. Ito po yung ano. Diba? So ito na, may mahugani na. Medyo maliit lang po. Medyo maliit pa lang, no. Ayan. Papakita ko lang sa inyo yung paligiran, tol. Kung may mahagip man kayo, please comment down below para manotice po natin, tol, no. Meron daw pong nagpapakita dito tuwing alas 6 ng gabi, alas 10 ng gabi at alauna ng madaling araw, tol, at alas 3 ng madaling araw dito sa location na ito. So grabe, no. Gilid na gilid ng kalsada yan, no. Mahogani. Makikita niyo po yan. Diyan. So yan. Grabe, napaka... Hanapin natin yung malaking mahogani dito. Yung puno talagang malaki. Saan yung malaking puno talaga dito? Oh, ayan. Diyan daw. Ito. So medyo maliit pa lang to.
Nandito.
So ito yung napakalaki talaga, tol. So may posibilidad na nandito talaga yung kapre. Ayan. Ayan. Yung malaki. Diyan daw. Ito sa pinakamalaking puno ng mahogani. Ayan. Diyan po naninirahan ang isang kapre. So yan, may dumadaan pong sasakyan, tol. Ayan. Oh! Wow! Ayan.
Oh. So dyan daw po tumitira talaga ang kapre. So bakit pa tayo pupunta doon kung makikita naman pala natin dito yung bahay ng kapre. So dito lang naman makikita naman. So okay lang na dito lang tayo sa labas, no. At least may pakita ko po sa inyo yung sinasabi ni Kapitan Kuliga na dito daw po ay may naninirahang kapre. Ayan, di ba? Pakaganda. So dito sa kabila, sagingan na po ito, tol. Yan, may mga saging na po. Naka-secure din po, may kural. Oo. So dito titingnan natin dito sa bandang malayo. Ay talagang napakadilim po talaga. Tingnan nyo. Kung walang ilaw. Napakalayo po yung mga kailawan dito, tol. Yan po si Ronsoy, Pau at si Kuya Bads ano sa lalim. Black Ghost, andyan si Black Ghost, no? So napakadilim, di ba? Napakatindi na mga gawain dito, tol, ng mga elemento. Actually dito po ay isang tapunan po ng mga patay itong lugar na ito nung unang panahon, no? So tulad na sinabi ko po sa inyo kanina, itong lugar to ay napakasukal. Napuntahan ko na to dati dito, kaso nga lang araw lang po yun. So di tayo makapag-explore tulad ng ginagawa natin ngayon, tol. Okay. So yan. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda ang location na to. So nakakatakot pag once na dumadaan ka dito na ikaw lang po mag-isa, nagmumotor ka, lalo na kapag mahina po yung ilaw ng motor mo. So wag po kayo kumpiyansa, no, kapag dumaan po kayo dito. Yan. Nakakatakot lang po talaga. Tingnan mo naman, madadaanan mo sagingan, may mga malalaking puno tulad ng ganyan, mahogani. So may posibilidad po talaga na totoo yung sinasabi ni Kapitan Kuliga dito. So as of now, wala pa naman po tayo nakikita. Alas 12 na po ng gabi. Oh, wow. Yan. Oh. Ayun, Black Ghost. May nakita ko, bro. Bro, yumugyog yung dahon, bro. Dito sa may kawayan, bro. Parang biringan to, bay.
Ito?
Oo. Wow. Grabe ah. Parang biringan dito talaga. Grabe. May tugtog.
Wow. Uy, yun, yun, yun. Yun bro. Yun oh, nakaputi oh.
Yun.
Nakaputi.
Lah.
Yun oh, kita mo.
Ano?
Yun oh.
Lah.
Nakalutang oh.
Lah.
Gagi.
Yun oh.
Meron nga bro.
Lah, bro.
Bro, halika.
Meron nakalutang ito. Halika kayo. Yun oh.
Meron nga bro. Oh. Nakalutang bro.
Kalutang.
Yun oh.
Putik.
Yun oh, nakaputi oh. Kita mo. Yun, yun. Yun oh.
Lah.
Yun bro.
Oo.
Nakaputi bro. Kita mo. Kita mo.
Lah.
Yun oh, nakaputi.
Hala, oh.
Yan oh. Iwan ko lang.
Yun.
Malayo kasi ng GoPro sa cellphone to. Maganda yung tingnan yung cellphone. Yun oh.
Ito, kita-kita dito. Ito, may nakalutang ito ba?
Pao, halika po.
Huli ka po.
Oh.
Rasyo, rasyo.
Gagi.
Tara, tara, tara.
Di lang pala kapre yung ano, whitelady din yan oh.
Okay, di bay.
Yan oh.
Hindi, yun oh. Yun oh.
Grabe to.
Sana nakita sa camera natin.
Yan oh. Kita mo ba oh?
Oh, bro.
Ha?
Lumutang oh.
Yan po.
Oh.
Yun oh. <laughs> Kita oh. Gagi. Na, napakaganda. Utang igit.
Napagandang, ano ba yan?
Wow. Grabe naman to, ha?
Pa yan, bro. Dalaga pa yan ba?
Ha?
Dalaga pa yan.
Gago, grabe.
Oh.
Kala ko ano na yung nakita niyo dyan.
Whitelady nga oh. Nawala, nawala, nawala.
Baka salita kayo ba sa amanyak mo?
Yun bro, gumalaw yung mahogany bro. Gagi. Yan. Ha? Yan. Ha? Ha?
Oo, hala.
Oo nga. Kaagi. Hala. Oo nga oh. Meron nga bro. You know, whitelady yun bro.
Ha?
Swerte talaga tayo ngayon bro.
Wow!
May nagbabarak tol. Gago, may nagbarak oh. Gago. Okay, may nagbarak na. Gagi.
Kaya pala kinural nila kasi may barak dyan.
May barak.
Kaya pala.
Yun oh, yun oh.
Oh!
Ano?
Wow!
Ano? May nagbabarak. Kala siguro na nangunguha tayo ng damang.
Oo.
Namumaklad tayo no. Gagi.
Ano? Umiispat sila, oh, umiispat.
Ha?
Umiispat sila. Ispatan din natin.
Mispat sila. Ispatan din natin. Lumalabas yung lalaki. Lumalabas yung lalaki.
Ayan sila.
Oh. Lumalabas yung lalaki. Ha? Ano? Gagi. Ha? Nawawala. Ha?
<laughs> Kagi. Ha?
Akala na ba takot tayo sa kanila?
Ay, takot.
Pero yung mata mo bro, namumula bro.
Diyos lang kinatakutan ko. Ha?
Namumula yung mata ba?
Kakabaklad yan ng barak bro. <laughs> Gago ka. Ito, may kapre dito.
Ito oh, may kapre daw.
Dito yung sabi ni Kapitan Kuliga eh. Di ba?
Sino yung Kapitan Kuliga?
Kapitan Kuliga.
Kuliga.
Ah, Kapitan Kuliga pala yun, tol.
Si Kapitan Kuliga.
Sabi ni Kapitan Kuliga, dito daw po naninirahan talaga ang kapre.
Yung kapre.
So as of now, wala pa po tayo nakikita, no?
May linta bro. Dalawang sungay.
Malinta ba yan?
Dalawang sungay.
Hindi yan linta, oy.
Oh, sungay. May dalawang sungay yan.
Hmm?
Linta.
Pero kanina bro, whitelady talaga yun bro.
Oh, meron talaga.
No?
Bro.
White lady.
Linta ba yan?
Ba yan?
Lumutang yung ano bro.
Ha?
Lumutang yung whitelady.
Ah, wala pala.
Diyan bro ba? May parang ano dyan oh.
Ha?
Gumalaw ka na dyan oh.
Saan?
Diyan ba? Diyan.
Saan?
Di ba pumasok ako dyan?
Ganda ng flashlight mo bro.
Ha?
Sana all. Yan ang mga closer mo nga konti.
Ano?
Yan, yan. Ganda. No? Ito, hiram nga. Oh.
No. Okay no. Goods no.
<laughs> 5 kilo naman to bro.
Akin yan?
Kita.
Ha?
Nakakita ka na ba ng mga demonyo?
Meron na.
Ipapakita ko sa iyo. Yan tol, ipapakita ko po sa inyo yung dalawang demonyo na alaga namin ni Kuya Buds. No, papakita natin. Dalawang demonyo. Ready na ba? Ready na ba kayo makakita? Oh, wow. Ha?
Ito na ya.
Ito na yung ang kauna-unahang demonyo.
Yung demonyo tol.
Sa buong balatan ko ba?
Ito oh. Grabe.
Doon oh.
Doon, demonyo.
Grabe. Grabe yung demonyo.
Doon, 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 doon. Dalawang demonyo.
<laughs>
Ha?
Grabe yung demonyo.
Yan. Pangalawang demonyo. Ano? Pangalawang demonyo. Ayan.
May
Oh.
Parang
Ha?
demonyo.
Sabi natin, oo. Naghanap na tayo ng damang eh.
<laughs>
<laughs> So yan, at least nakita niya na yung demonyo. Ito yung demonyo.
Yung demonyo.
Tiyanak yan.
Ah, ano yun?
Tiyanak. Tiyanak.
Tiyanak yun?
Ayun, tiyanak na, uy.
Yan. May caretaker pala, tol.
May caretaker binabantayan.
Oh, so at least di tayo pumasok sa location.
Pumasok ako dyan kanina eh.
Ha?
Pumasok ako dyan kanina.
Ah, okay lang. At least nga di ka na.
Kaya nga tumakbo ako palabas. <laughs> Baka barilin ako ba?
Kaya, oo nga. May authorized lang dyan magbabaril talaga.
Kaya binabantayan na itong kwan.
Yan, tinatanong tayo tol kung vlogger ba daw tayo. Sabi natin, oo, syempre. At least di tayo nagtrespassing sa lugar nila. Totoo naman talaga. Tinatawagan naman tayo ni Kapitan Kuliga, di ba?
So, yan tol. Kitang-kita po natin yo. So at least ngayon wala pa po tayong nakikita ang ano talaga sa kawayan na ito.
Ay, hindi tayo pwede makapag-alay dyan, bro.
Ha?
Kasi nakakural.
Hindi. Kaya nga bukas pabalik tayo.
Mas maganda siguro.
Napakalayo lang kasi dito, tol.
Mas maganda.
Oh, wow. Wow. La.
Ay, tumakbo sa.
Ano?
<laughs> May <laughs> yun na. Tumunog na yung kapre, boy.
Meron, meron.
Ha?
Parang naglalakad.
<laughs> Ito, napakaanong kawayan. Sinunog na to dati itong kawayan na ito eh. No? Sinunog na to dati. Kaya lang ano, ang tawag dito.
Tumubo na.
Tumubo pa rin siya, di ba?
Dumabong na, dumabong.
Oo.
Lumabong.
Ha?
Lumabong. Pero <laughs> yung pagsunog, <laughs>
Ha? <laughs> So yan tol.
lumubong.
Ini-enjoy lang po namin yung sarili namin habang inaabangan po namin yung kapre dito.
Oh.
Oh, wow. Ha?
Pinababa yung kikik.
<laughs> Pinababa yung aeroplano.
Pinababa. Yung kikik, may kikik.
Ha?
Tumunog yung kikik.
Oh.
Pinagtawanan tayo.
Ngi, bayot ang gigig bayot.
Yun na nga, gumalaw na nga yung kapre.
No.
Kapre yun eh.
Ayan, oh, gumalaw oh. Hala, oh.
Yun oh.
Ayan. Yung dahon oh, gumalaw oh.
Ay, oo.
Oo nga.
Tama. Ayun oh. Wow.
Yun ba oh. Yun oh, yung patay na dahon, gumalaw yan kanina.
Oo.
Yun.
Ah, tingnan mo dito, bro.
Saan?
Lapitan mo nga yan. Yan oh, gumalaw yan oh. Yan oh, yan oh.
Ay, ito! Pagkain yan ng kapre, bro.
Ha?
Huwag mong pakialaman.
Oo, oh, oh.
Wow.
Oh, oh, lala. Oh, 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 oh.
Oh.
Eh, kikik bay.
Pababain mo naman pa, oh. Ano, takbuhin natin yung demonyo. Dalawang demonyo, tara. 1, 2, ready, go.
1, 2, 3.
Demonyo!
Tumakbo yung kami natakot sa atin, bro.
Ha?
Sa atin. Meron talaga dyan.
Meron talaga, bro.
May gumalaw kanina sa baba.
Kaya nga.
Kaya nga no. Tumakbo.
Tumakbo saan tumakbo?
Aso. <laughs>
<laughs> Tumakbo daw sa taas.
Sinaog.
Tumakbo daw sa taas. Hayop to siya si Pao. <laughs>
Yan, tol, mahina na po yung flashlight ko, tol. So hanggang dito lang po muna, abangan niyo po yung pagbabalik namin dito sa maaktuhan namin yung kapre sa mahogani na sinasabi ni Kapitan Kuliga.
Oo.
So yan, lagi niyo pong tandaan, mahal na mahal ko po kayo. See you in the next video, see you in the next shout out.
Hindi na kami magtatagal dito sa